Kulot, iyon na naman ang sipon ko. Talagang masamang masama ng pakiramdam ko eh.
Hindi na mag-akay.
Diyos ko, yung ako nga, hindi pa ako makarecover.
Nag, na, naglulamat ako, ate mo.
Call center, hindi pa din tapos ang tahi mo dyan.
Call center hanggang ngayon ng isang dosena mo, hindi pa rin tapos hanggang ngayon. Limang araw na.
Paano makakatapos eh, pinatay ni Lips ang makina kung hindi nga mag-akay?
<laughs> Yung ganun ako umilding umilding na.
Paano makakatapos na rin? Pa paigo
Yung ganun kaninang kanina pa akong dumating din eh.
paikutin mo tilala ko!
<laughs> Aning ga?
Paikutin mo! Bilis eh!
<laughs> Yung ganun bago ako'y dumating din eh, inagana ng makina. Hanggang ngayon ako umil- umilding umildi na. Oo, Ning. At sabi niyo eh, mag-content na. Eh, kaninang kanina pa ako din.
Sabi-sabi ko ako'y maglilinis pa ng bahay ni na, ano, kina boss.
Boss.
No, sabi no, may, pag maagang nagyayaya mag-content, wala pa.
Alam mo ang aking eardrums din eh, basag na.
Diyos ko po, ang utak na iyan. Nasa saan? Pag nasa mood, maaga. Pag wala, Diyos ko, gabi na hindi pa nag-aaya.
<laughs> Ah, magaling ang exhibition ni ate.
Paikutin mo! Dahil pinatay mo eh, di magdusa ka.
<laughs>
Okay, nag-aaway na.
Tama na.